Mga ka-sports, may bagong Fil-Am na naman ang pinag-uusapan ngayon sa Amerika at posibleng maging future Gilas Pilipinas star. Kung trip mo po ang itong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, kilalanin nyo si Uriah Tenette, isang 5'10 Fil-Am guard na ngayon ay sumisikat sa US high school scene. Grabe itong batang ito, napaka-explosive, mabilis at may above the rim hoops kahit hindi kalakihan ang kanyang height. Si Tenette ay isang combo guard na kilala sa kanyang acrobatic layups at high-flying dunks. Napakadami rin siyang highlight reels online at nagba-viral ito. Proud Pinoy si Uriah dahil may dugong Pilipino ang kanyang pamilya. Kaya posibleng maging future Gilas prospect kung ma-recruit ito ng SBP ahead of time. 5'10 lang pero parang 6'3 lumipad. Ganyan kabilis at ka-athletic si Tenette. Mga ka-sports, napakadami niyang offers mula sa top high school at collegiate program sa US. Kung mapapasama si Tenette sa Gilas pool sa mga susunod na taon, nako, siguradong napakalaking tulong ito sa backcourt. Lalo na sa international competition.